Good morning, guys. Ito na po yung aming mga alaga. Yan. Nasa farrowing pen. Yan. Malinis na po yung kulungan nila. Nakakain na rin po sila. Yan. Yan si Daddy. <laughs> Para siya may baby, oh. Napakababait po ng mga inahin. Malalambing din, oh. Yan, himas-himas ni Daddy. <laughs> Nakakatuwa po sila. Yan. Yan po ang aming. Ayun, sa dulo pa yung isa. Pagkakain, tulog-tulog lang. Good morning, good morning. Ito naman yung aking mga matutulit. Yan, ang aming matutulit na alaga. Hello, Ivana. Good morning. Mayi. Oh, triplets, oh. Trixie. Wow! Harvey. Good morning, matutulit. Ayan ang aking matutulit na alaga. <laughs> Ay. Yun. Good morning, good morning. Oh, matutulit. Ang batang matutulit. Oh. Wow. Good morning, good morning. Uy, uy, Ivana. Ivana. Oh. Yeah, yan si Harvey, oh. Harvey? <laughs> Ang cute-cute, ang cute-cute. Okay. Say bye-bye. Bye-bye. Thank you. Thank you, everyone.